Ang Ghost Fighter o Yu Yu Hakusho ay mayroong iba't ibang mga karakter na may kanya-kanyang klasifikasyon at kapangyarihan. Narito ang listahan ng mga confirmed na Class S characters at ang kanilang mga kapangyarihan at lakas. Una, si Raizen. Ang kanyang kapangyarihan ay napakalakas na espiritual na enerhiya. Meron siyang immortalidad, sobrang lakas at tibay, regeneration at energy absorption. Isa sa tatlong pinakamalakas na yokai o demon sa Demon World. Ang kanyang presensya lamang ay kayang magparalisa ng mga mas mahihinang nilalang. Bagaman nagutom sa maraming taon upang hindi makakain ng tao, nanatili pa rin siyang napakalakas. Kilala rin siya bilang Demon King sa kanyang kasikatan. Pangalawa, si Mukuro. Mayroong manipulasyon ng espasyo at oras, napakalakas na pisikal na kakayahan, paggaling ng sarili o regeneration at energy blast. Meron din siya manipulasyon ng katawan para sa iba't ibang anyo at abilidad. Isa rin siya sa tatlong pinakamalakas na yokai sa Demon World. Siya ay may malalim na karanasan at husay sa pakikipaglaban at kilala siya sa kanyang brutal na pamamaraan. Ang kanyang trahedya na nakaraan ay nagpatibay sa kanyang personalidad at kakayahan. Pangatlo, si Yomi. Mayroong mataas na antas ng telepatiya. Meron din siyang energy manipulation, taktikal na henyo, sound manipulation at enhanced senses. Isa rin siya sa tatlong pinakamalakas na yokai sa Demon World. Napakatalino at mahusay sa pakikipaglaban. Siya ay isang taktikal na henyo na laging may plano sa bawat laban. Nawala ang kanyang paningin ngunit naging mas malakas pa siya dahil dito. Pang-apat, si Yusuke Urameshi o mas tinatawag na Eugene. Mayroon siyang Ray Gun, Spirit Wave, Demonic Transformation, Enhanced Strength, Speed, and Durability. At meron din siyang energy manipulation. Isa siya sa pinakamalakas na tao na may kapangyarihan ng isang yokai o demon. Ang kanyang lakas at kakayahan ay lumalakas palalo sa bawat laban. Ang kanyang dugo mula kay Raizen ay nagbibigay sa kanya ng demonic transformation na nagpapalakas pa ng kanyang mga abilidad. Panglima, si Shinobi Sensui. Mayroong kakayahang magpalit ng katauhan o alter personalities. Bawat isa ay may kanya-kanyang espesyal na abilidad. Meron siyang sacred energy, enhanced strength and speed, dimensional manipulation at psychokinesis. Isa sa pinakamalakas na kalaban ni Eugene dahil sa kanyang sacred energy, siya ay higit pa sa Class S na antas ng lakas. Ang kanyang pitong iba't ibang personalidad ay nagbibigay sa kanya ng iba't ibang set ng kakayahan. Pang-anim, si Kurama o Dennis. Mayroon siyang kakayahang kontrolin ang halaman, mataas na antas ng talino, husay sa taktikal na laban at meron siyang transformation bilang isang taong lobo. At meron din siyang energy manipulation. Sa kanyang Yoko Kurama form, siya ay isang Class S yokai na may sobrang lakas na kapangyarihan. Kilala siya sa kanyang katalinuhan at kakayahang magplano ng mga estratehiya sa pakikipaglaban. Pampito, si Hiei o Vincent. Mayroon siyang Dragon of Darkness Flame, sobrang bilis at lakas, kakayahang kontrolin ng apoy. At meron din siyang Jagan Eye, ngunit isang beses lang ito ipinakita sa serye. At meron din siyang swordsmanship o espesyalista sa paggamit ng espada. Naging Class S na mandirigma pagkatapos ng maraming pagsasanay at pakikipaglaban. Ang kanyang Dragon of the Darkness Flame ay isa sa pinakamalakas na teknika at ang Jagan Eye ay nagbibigay sa kanya ng extraordinary ability tulad ng telepatiya at ilusyon. Pangwalo, si Shura.
Malademonyong lakas at kakayahan. Meron din siyang energy manipulation, enhanced agility and combat skills. Siya ay ang anak ni Yomi. Siya ay may potensyal na maging kasing lakas ng kanyang ama. Bagamat bata pa, siya ay nagpapakita ng napakalaking potensyal at lakas. Pangsyam, si Enki, mayroong kakayahan sa pakikipaglaban, mataas na pisikal na lakas, enhanced durability, at energy manipulation. Isa sa mga malalakas na yokai o demon na sumali sa Demon World Tournament. Nanalo siya sa paligsahan at naging hari ng Demon World. Ipinakita ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban at leadership. Pang-10, si King Enma. Siya ang nagkokontrol sa kaluluwa ng mga patay. Mayroon siyang spirit manipulation, immense strength and authority, at dimensional control. Pinaniniwalaang isa sa pinakamalakas na nilalang at siya ang hari ng spirit world at may kontrol sa kaluluwa ng mga patay. Bagamat hindi masyadong ipinakita ang kanyang kapangyarihan sa serye, siya ay may napakalaking impluwensya at kapangyarihan. Ang bawat isa sa mga Class S characters na ito ay may kanya-kanyang kahinaan at kalakasan. Ngunit sila ay lahat na itinuturing na napakalakas sa kani-kanilang mga larangan. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.